Hey yo, hey yo, what's up mga kaunos manos for our today's video. Andito tayo ngayon sa tulay ng Kanlurang Dirita o sa Barangay West Dirita. Dito yan sa amin. Yan yung bagong tulay. Sa wakas, nagkaroon rin ng tulay dito. Sa pagkahaba-haba ng panahon, nagkaroon din ng tulay na magkakaroon ng shortcut papunta ng San Nicolas, San Miguel, pinakamalapit na daanan, okay? Pwede ka rin naman dumiretso sa ibang lugar sa San Antonio, syempre pag diyan ka dumaan. So ayan guys, sa ilalim na ako ng tulay. Kita nyo naman, solid na solid yung pagkaagawa, di ba? Yan, ang ganda ng bubong. Pwede na pumetiks, yung mga gustong pumetiks dito sa ilalim, alam nyo na. Sa mga gusto mag-booking ng libre dyan. Karton at banig lang katapat. Pag nahuli ko kayo. <laughs> So yan, nakikita nyo naman guys, di ba? Oh. Ang ganda ng ano ng pagkaagawa ng tulay na to, solid yung ano, yung structure. So sa tingin ko tatagal tong tulay na to, siguro magkakaroon na ako ng apo sa talampakan, buhay pa tong tulay na to.
Hindi totoo yan.
Ewan lang, sana nga totoo. <laughs> And guys, piniflex ko lang yung ano, yung ilog na to. Dati sobrang dumi nito, buti nga ngayon malinis na eh. Alam niyo yung dumi nito, parang tinalo pa yung ano eh, ilog Pasig eh. Pero ngayon medyo malinis-linis na siya. Pwede nang maligo. Medyo lasang diaper lang. <laughs> Pero pwede na rin pagtiyagaan, di ba? So ayan oh. Oh, yun yung tulay sa base, naval base. Yan. Nagkabilang ano yun, sa kabilang ibayo. <laughs> Hindi, part pa rin naman ng ano yan, ng San Antonio, yung naval base na yan. So ayan, di ba? Oh, ang ganda tignan, no? Oh, kala mo talaga pagkalinis-linis ang tubig. Pero ano naman yan, malinis naman, wag mo lang iinumin. <laughs> So yan, di ba? Ang ganda. Ang sarap ng pahangin, okay? Napakaganda ng ano, simoy ng hangin, sarap ng simoy ng hangin. Ano, nakaka-relax. So ayan, sige. Panay ang post pa, panay ang posing sa tulay. Yan. Tulay ng Kanlurang Dirita. Yan. Tapos biglang nakaisip ng kalokohan. Try natin mag-video ng paakyat. Oops, oh, di ba? Lagi na lang ganyan nangyayari sa akin eh, yung unexpected na mga moment na ganito.
It was at this moment that he knew.
Tignan niyo.
He fucked up.
Ayan. <laughs> Di ba? Kung nagkamali ng ano, bawas na naman yung buhay malamang.
Gago!
So yan guys, nandito tayo ngayon sa taas ng tulay. So lakad-lakad tayo, walking walking bago matapos ang video na to. So mga kaunos-manos, patuloy niyong suportahan ang aking paglalakbay dito sa aking Facebook page. So yun, mga kaunos-manos, maraming salamat sa inyo. So abangan nyo ang susunod na video ko. At yun talaga yung pinakasusunod na video ko.